Nasa linya na po ng ating komunikasyon ang kalihim po ng Department of Science and Technology, Secretary Renato Solidum Junior Good morning po, Secretary.
Magandang umaga.
Magandang umaga, Secretary Solidum. Long time no hear.
Yes. <laughs> Senator, good morning.
Oh, good morning. Uh, kumusta po kayo? At uh, yung tagubili ni Presidente na baguhin daw yung sa yung approach sa flood control. Siguro uh, liwanagin natin dito, hindi naman talaga kayo sa flood control.
Mhm.
Ay kayo po ay doon sa warning, uh, doon sa mga senyales sa ating mga kababayan. So anong take niyo po dito, Secretary?
Ah, <clears throat> tama po na pagtuunan ng pansin yung ah, mga gagawin para makaiwas tayo sa epekto ng pagbaha. Iba-iba po ang mga ginagawa dito. Una, para magamit talaga yung tamang flood control. Siyempre, ang D O S T PAGASA ang nagbibigay ng mga sukat ng mga ulan at uh, maliban doon sa nagbibigay ng warning. Uh, at ang ating nakita dito sa iba't ibang mga proyektong pinondohan ng uh, Department of Science and Technology sa kanyang grant aid, uh, pagdating dito sa Kamaynilaan, siyempre nagbabago ang klima, uh, tumataas yung ulan uh, at uh, tumitindi. At siyempre pag uh, may mga panahon ding walang tubig, kailangan talaga ng multi-purpose dams sa mga taas ng malalaking ilog upang uh, mapabawasan ang uh, epekto ng pagbaha at siyempre maipon yung tubig para kung tagtuyot ay meron tayong panggamit, panginom at uh, pang iba pang domestic use.
Mhm. Yeah.
Pagdating naman po sa hazards mapping and assessment, pag, uh, pagdating po sa baha at landslide, ang nakatoka po dyan ay D E N R Mines and Geosciences Bureau.
Hmm.
Pero pwede natin silang tulungan sa pagbibigay ng mga research sa mga universities para magamit din nila ang dagdag na information. Uh, tulad po nung uh, sa Mindanao ay nagbigay po tayo ng pondo sa proyektong GeoSafer Mindanao na nagbigay din ng mga hazard maps uh, na magagamit ng mga L G U.
Ah. Mhm.
Pero uh, sa hanay naman ng uh, D O S T PHIVOLCS, ang kanilang uh, toka naman ay pagdating sa mga panganib sa lindol, uh, pagsabog ng bulkan at saka tsunami.
Ah, so i- Secretary, itong flood mapping, ito po ay more on D E N R function po?
Yes, uh, yan po ang delineation natin ng hazard mapping.
Aha. Mhm.
At uh, gusto ko lang din linawin na para lang malinaw, ang mga hazard maps ay uh, uh, iba-iba ang kategorya po, no? Uh, may mga mapa na gamit lang pang warning, may mapa naman ng pang land use planning. So yung mga ginawa po ng Mines and Geosciences Bureau, meron diyang high, moderate, and low hazards pagdating sa baha. Ibig sabihin, kung uh, may malakas na ulan pero hindi gano'ng kalaki, yung nasa high susceptibility ng flood, unang babahain.
Hmm.
Tapos kung lumakas pa yung ulan, pati na yung moderate ay madadamay. At kung sobrang lakas ng ulan, yung tinatawag nating Mga hundred-year flood, yung talagang matindi, pati na yung low susceptibility ay madadali.
Ah.
Pero ang mang-, ang problema dito, kapag may malaking baha, pwedeng magbago yung dadaanan ng tubig o di kaya habang nagde-develop ng isang lugar, yung mga topography, no? Yung elevasyon, yung, ah, kondisyon ng mga ilog o kanal o estero ay nababago, lalo na dito sa Metro Manila.
Mm-hmm.
Kaya sa, sa urban areas, hindi lang flooding dahil sa ilog ang kailangan tingnan, pati rin sa street flooding. At kadalasan dito sa Me-, Metro Manila with that, with the development, eh, maraming mga street flooding na nangyayari.
Mm-hmm.
Kasi hindi na sapat yung mga kanal, ah, o di kaya ay siyempre mababa talaga ang lugar.
Oho, oho. Baka din magandang ano, Secretary, uh, Sentol, yung makadevelop ng app, ano? Total naman, marami na sa ating mga kababayan talagang ano na po din sa pagdating sa technology. Baka mas makatulong uh, sa ating mga kababayan para mas malaman nila yung kung yung kanilang mga lugar po ba e lantad sa kung anong klaseng natural calamity, ano ho?
At tama po yun, na nare-, ah, na-release na natin ito noong twenty nineteen sa pangunguna ng, ah, D O S T PHIVOLCS,
Meron na, ibig sabihin meron na yan,
Ay,
Hazard Hunter.
Secretary.
existing na ho.
Opo, existing na yan,
Di ba
Ayun.
kailangan lang gamitin.
nag-a-alarm pa nga sa atin pag may mga emergency? Di ba?
Yes, oo.
Connect, connected din yun sa N T C.
Yes, ah, at, ah, pag kunyari nagsabi ang, ah, PAGASA ng isang lugar ay uulanin ng matindi, ah, siyempre yun po yung trigger ng posibleng napanganib. Titingnan nila yung hazard hunter para mapaalala sa kanila na kanilang lugar ay pwedeng bahain o di kaya ay magkaroon ng landslide.
Kayo rin ang nagbabato sa N T C para yun sa mga cellphone namin tumutunog, di ba?
Ayan po yung warning na manggagaling sa PAGASA at, ah, ipapasa sa N D R M C.
Yung warning. Ayan.
Oh, kaya lang, kailangan yatang ma-update yun, Sentol, ano, yung warning ng N T C.
Ayun.
Medyo huli na eh. D-
Kaya,
Ah, ganun.
delayed. Oho.
oh, kasi M S, S, ah, M S, ah, ano to? S M S yan. So kung ako sa ating mga kababayan, sumubaybay na kayo sa, sa pages ng, ah, PAGASA at PHIVOLCS na diretso na sa kanilang cellphone, sa, sa, sa Facebook saka sa yung dating Twitter.
Aha. Tama naman ho. Aha.
So diretso na po sa kanila at, ah, marami na bing apps din na kunyari, ah, gusto nilang ang isang mayor o barangay captain, aling lugar ang, ah, posibleng tamaan ng baha, may hazard maps din po doon kung gusto nilang tingnan.
Mm-hmm. Ah, okay po. Eh, nabang, nabanggit niyo po yung PAGASA, um, ah, Secretary Solidum.
Kami na.
Kasi almost ten years na po nang maipasa yung batas uh, ako, uh, about PAGASA Modernization, yung PAGASA Modernization Act.
Sino nagdala? Ha?
Eh, kamusta na ho ba Secretary, yung inabot po ng modernization ng PAGASA? Nadagdagan ho ba yung ating mga PAGASA station, yung mga kailangan nilang equipment?
Um, ah, yes.
Oho.
Ah, tama naman, maganda ang naitulong ng batas, yung PAGASA Modernization. Ah, meron na tayong nineteen Doppler radar. Yung ating ah, Flood Forecasting and Warning Center ay marami na rin. And then ang ginagawa, nagdadagdag pa tayo ng iba pang radar sa water basin. Yung, yung Doppler radar kasi malakihan yun at mahal. Pang bagyo yon.
Mhm, mhm.
Pero kung pag-ulan naman, yung S-band radar na tinatawag. Maliban dyan, may kakayahan na ang PAGASA na magsabi na posibleng magkaroon ng low pressure area o posibleng bagyo within two weeks. Kaya isa sa mga warning products na pinapakita nila, yung tropical cyclone probability within the next two weeks.
Oh. Wow.
Kaya wala pa sa Philippine Area of Responsibility or nasa loob na, basta nag-develop, masasabi na kaagad.
Ah. Ah, yun.
At yun po ang kahalagahan niyan kasi uh, lalo ngayong panahon ng uh, magkakaroon ng La Nina, yung uh, panahon ng La Nina, minsan, ang mga bagyo, low pressure area, ay nagde-develop malapit sa Pilipinas o sa Philippine Area of Responsibility tulad ng bagyong Enteng.
Correct. Oho. Mhm.
Kaya low pressure area sa gilid lang ng Philippine area, biglang nag-tropical depression siya sa Pilipinas na malapit na. Kaya yung uh, warning lead time, maikli pa ganyan.
Ah.
Pero kung susundan nila na meron palang posibleng magkaroon ng bagyo pero nasa labas pa, forecast in the next two weeks, malalaman na nila na kailangan ng paghandaan.
Oho. Oho. Ah, ano hong tawag sa equipment na yan at ah, kailan po yan marirealize?
Ah, nangyayari na po yan, mga more than a year na namin pinapalabas yan.
Ma Ah, okay.
Ito po ay isang warning product, no? Yung tinatawag naming uh, tropical cyclone probability uh, for the next two weeks.
Aha, aha. Aha.
Um, uh, ano yan, uh, moving yan every two weeks.
Mhm.
Uh, so pag ngayon, two weeks in advance para mabigyan na ng advance warning na kahit hindi pa bagyo, para kunyari, merong cloud cluster na parang umiikot, yung tinatawag nilang vortices.
Mhm.
Baka maging low pressure area yan o bagyo. Kaya nagbibigay na ng information.
Ah. Kaya pala meron ng tinatawag po na tropical cyclone-like vortex. Sabi ko parang bago yung ter- terminolohiyang yun ah.
Yes.
So be- because of that ano po, ah, advanced equipment na meron na ho pala ang PAGASA.
Yes. Oo. O- oo. Isang, yeah, isang produkto yan sa modernization ng PAGASA at marami pang ilalabas kasi marami pang uh, research study na pinondohan din ng D O S T para yung datos ay maibaba sa hindi masyadong general, mababa sa level ng mga munisipyo o di kaya ay barangay.
Aha. Mhm. Aha. Ay last year po, mabanggit lang natin. Last year, si Sen- Sentol mismo ang nanguna para depensahan ang budget ng D O S T.
Ah, tama po yun at ako ay may kahilingan kay Senator Tol kasi ang PHIVOLCS din ay nasa Senado na ang bola kasi nakapasa na sa third reading yung PHIVOLCS Modernization Act naman.
Aha. Mhm, mhm.
Kailangan palakasin sila.
Ah, okay.
Meron palang counterpart sa PHIVOLCS.
Yes, kasi sa dami na ng mga problema na <laughs> kailangan nating uh, uh, mabigyan ng gabay ang mga local government sa development lalo uh, sa malalaking lindol, tsunami o bulkan, kailangan madagdagan ang uh, empleyado ng PHIVOLCS, is, isa sa pinakamaliit na geological warning agency sa buong mundo, ang PHIVOLCS.
Wow.
Pero kinakaya naman kasi uh, kailangan tuloy-tuloy ang trabaho pero dapat mabigyan ng dagdag pa ng instrumento at
Ah, okey. Oho, oho.
Isa na lang siguro, ano, ah, pero hindi na ako ngayon mag-handle ng budget nyo, ano, ah,
mga tao upang maganap.
<chuckles>
Secretary, nalipat na ako sa Philippine National Police, sa D I L G. So, siguro isang tanong na lang, yung kumusta yung status nung dinidevelop niyong uh, vaccine sa uh, African Swine Flu?
Ay, kasi kay,
Meron bang gano'n na direksyon?
<laughs> wala pa tayong nabubuong vaccine. Uh, meron na tayong mga detection kit, pati mobile laboratory. Pero kinakailangan din, uh, Senator, na maipasa sa Senado yung uh, Virology and Vaccine Institute. Kasi wala pa tayong batas na
Yes, yes.
Ah.
magpapahintulot na mag-develop tayo ng vaccine, hanggang research lang tayo.
Mhm.
So, uh, yan din po ang ating hinihiling na maipasa ngayong uh,
Mhm.
Ngayon, oho.
Kongreso. Opo.
So, sa ngayon, ang intervention ng D O S T ay patungkol doon sa mga kits.
Yes, marami na tayong na-produce na kits. So, uh,
Anong tawag po doon sa kits na yon?
well, eh, uh, African swine uh, flu kits, no? Detection kits.
Ayun. So, ginagamit naman yan ng D A.
Oo, tapos uh, pwede namang bilhin din ng mga grower kasi na-commercialize na rin yan.
Magkano po yon? Magkano po yon?
Ay, hindi ko po alam yung presyo pero dahil gawang Pilipinas, mas mura po yan kaysa sa abroad.
Mhm.
Okay. So, D O S T ang nag-initiate. Sige po.
Oho, oho.
Maraming salamat, ah, Secretary Solidum, at uh, atin pong tutukan din yung inyong uh, P B O L sa bill para po maipasa na.
Y- yes po. And by the way, Senator, yung uh, lighthouse na gusto nating itayo doon sa ano, sa dulo ng Batanes, eh baka magawa na natin by ng October.
Ah, wow, by October.
Ayun, ayun. Pero maalon doon.
O maalon pa, kailangan namin ng Navy.
Yung lighthouse.
Sasakay kami doon para maglagay ng ano.
So magkaka-lighthouse na doon sa sinasabi kong isla.
Uh, yes, so kasi nga wala tayong...
Ay, imbitahan niyo ako doon pagdadala ng mga materyales, pero mahangin nga yon, maalon.
Oo. Kung kaya natin pumunta, punta tayo. Pero kung wala, huwag na natin.
Oh.
<chuckles>
<laughs> Safety lang muna.
Kasi ang ma ang matahimik na ano diyan na panahon ay yung Enero.
Yes.
Hindi masyadong maalon. Eh, pero ba kailangan maitayo yon? Kahit gawin sigurong solar, para nang sa ganun ay may ilaw sa gabi kasi para yung mga mangingisda na napunta roon ay makita yung uh, yung kung ano yung mga warning na po pwedeng ma-observe nila.
Oh.
Maraming salamat, Secretary Solidum.
Yeah, standalone.
Ano po yan? Sorry.
Maraming salamat.
Ah, maraming salamat.
Marami pa, marami pa tayong gagawin na trabaho para sa ating ah, sa ating agham at lalong-lalo na yung yung nire-request ko nung isang taon, yung yung magkaroon tayo ng ano ng ah, fingerlings para naman po sa tamban yung mga sardinas.
Maraming salamat. Opo, opo. Pag-aaralan pa po. Tin- Tinitingnan ng ating mga scientista kung kaya bang gawin yon.
Oo. Okay, salamat. Ah, Secretary Solidum ng D O S T.